Okay, so good day mga ka-T H, no? Uh, ngayon, uh, magde-demo tayo ng ating ating Tesla at saka Legend three D dito sa site na to. Tamo. Tignan nyo maigi, sapa to, tubig. Ayan. Kumbaga, dumadaloy. Dito kami nag-sample ng uh, gold, no? Na ibabaon namin dito sa lupa. Tesla, maliit lang na gold. Dito lang, oh. Pakita ko. Yan, oh. Kasi dito sa lugar na to, walang disturb. Ibig sabihin, walang kahit anong disturb dito sa area, no? So, wala talaga siyang istorbo kahit anong klaseng minerals. Ang, ang kailangan niya ma-detect is itong gold lang, no? So, lalagay ko to sa plastic to. Yan. Then, yan. So, ilalagay ko dito sa hinukay. Mababaw lang to. Yan, oh. Yung gold, tapos lagyan ko ng ano. Yan. Tapos, lagyan ko ng mga bato. Yan. Tabunan ko. Yan. Sample lang yan, mga ka-T H, no? Yan. Ibig sabihin, andyan yung item. Andyan yung ginto, no? Ngayon, ah, try natin lagyan ng bato. Yan. Okay. Ngayon, gagamit tayo ng ating Tesla V four. Ngayon, gagamit tayo ng Tesla V four. Ilolocate natin siya kung madedetect niya. Yan banda. No? So, yan. Okay. So, ngayon, ah, maglolocate tayo ng binaon kong gold ring doon banda. Tingnan natin uh, kung makakadetect pa talaga ng Tesla V four. I-sample natin kasi marami nang bumili sa akin ito at yung iba, uh, may nakakuha na talaga. No, nagsasabi sa akin mismo. Ngayon, mag-test tayo dito sa malapit sa sapa dahil walang disturb dito sa area, no? Walang disturb. Yan. Gawin natin.
Third.
Sample tayo. On tayo dito. Ayan, nakalagay twenty-four karat gold.
Oh.
twenty-four karat gold ring. Gold, no? So, i-adjust lang natin na mas malapit. Siguro mga sabihin natin mga layo, mga eleven meters ang layo. Okay ko. Yan, eleven meters ang layo. Ang range niya, no? So, dito tayo.
Tingnan natin kung mahagip ba ng Tesla yung ano, yung gold, no? Ayan, medyo ano, okay na. O, so, sample tayo, no? Ayan, so gumagalaw siya, ayan, no? O. Kahit nakatalikod akong pag ganyan, mm, pumupunta siya kung saan may target. Ayan, o. Ayan, o. Pumapalo siya. Saka dapat kunin natin apat na direksyon. So pag tumuturo dyan, dito tayo sa kabila. Dito. Magtuturo pa rin ba? Ayan. Ibig sabihin bumalik, no? Natin kung saan banda, no? Ayan, o. Ayan, yan siya. Ibig sabihin, andito yung target natin na gold. Ayan. So, yan. Ibig sabihin, yung target natin na ginto, andito. No? Ngayon, ang gagawin naman natin, for example lang, no? Kahit gano'ng kaliit na ginto, ah, madedetect talaga ng Tesla V four, no? Yan. Subukan natin kunin sa banda. Kaya natin. Kaya natin. Kunin natin ngayon. Ito yun. Yan. Yan na. Ito yung gold ring. Yan, o. Ibig sabihin, okay siya, no? Yan. So, yun lang. Sa mga ka-T H natin, sa mga gustong magbalak, sa mga ka-T H natin, sa mga ka-T H natin gusto magbalak na bumili ng, ng Tesla V four, ganito. So, napakaganda at saka napaka-accurate sa, sa site. So, pwede nyo, pwede kayong maka-avail nito sa akin. Pwede kayong makapag-purchase, no? Pwede natin ito ipadala sa L B C o C O D or C O P. L B C. Tawag lang kayo sa number ko, no? Napakaganda ng Tesla V four na to, no? Yan, so.